Nakadapa asin mayo nang buhay an 54 anyos na padre de pamilyang ini kan maabotan kan otoridad sa Zone 5, Barangay Awayan, Libmanan, Camarines Sur, aga kaining Miyerkules. Binisto an biktima na si Salvador Lianto, may agom, residente kan Barangay Tara kan banwaan nin Sipocot. Basado sa imbestigasyon kan Libmanan Municipal Police Station, nagpasiring sa nasambit na barangay an biktima, ngani magbakal nin ipapanindang mais kaiba an esposa kaini. Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, aksidente subot na natungtungan kan biktima an nakalaylay na live wire sa nasambit na porsyon, na nauli sa saiyang pagkakakuryente. Sigon sa tagapagtaram kan hepatura na si Police Executive Master Sergeant Joel Bencolado, dead on the spot an biktima mantang maswerteng nakasalbar ang esposa kaini.
Kasi yung wire talaga, ma'am, ano yung bare wire yun, ma'am. Wala talaga yung any insulator na naka-cover doon sa wire. Kaya nasugatan yung biktima. Lumabas pa nga yung ano, yung bituka kasi talagang nasunog yung ano niya, yung sa tiyan talaga kasi nadapa niya, ma'am, yung wire eh.
Sa impormasyon, nakahagad pa man kuta nin akudir an agom kan biktima sa mga residente sa lugar. Alagad dai man tolos napundo an supply nin kuryente huli ta kinaipuhan pang halaton an pag-abot kan personahes kan Casureco.
Ang paalala na lang po kung sa ganitong mga pagkakataon may nakikita ang ating mga kababayan na mga ganitong laylay na wire o kaya putol na linya ng wire, ay agad pong tumawag kaagad sa concern na agency.
Nagkaigwa naman subot nin pag-uulay ang pamilyang nabayaan kan biktima, asin an manehamiento kan Casureco na inako naman ang gastuson sa pagpapalubong sa biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.